Pag may dalang aso, makiusap lang siya kasi may mga driver kasi na ayaw din magsakay ng may aso. Yun nga iniiwasan, yung
Na isa na ya.
mga balahibo. Ano? Hindi ho sa kaartihan yun. Pinoproteksyonan lang namin yung ibang pasahero.
Wala, lumagpas.
Okay. Good morning mga kaso-wild. Yan, paalala ha, paalala lang. Paalala to sa mga <laughs> nagdadala ng aso. Ha? <clears throat> Kasi kahapon may sumakay po dito, may pumunta dito, sasakay sana.
Sasakay, sasakay.
Pero sumakay din kasi si Santi ang kumuha. Ngayon eh, may dala siyang aso.
Oh, naghihiyain pa kayo isa oh.
Kukunin pa doon sa
Oh.
Kunin mo na.
Ay.
pet house doon.
Oh.
Ngayon, eh siyempre ako, ayoko magsakay ng aso, lalo na kung hindi nakalagay sa cage.
Isa na lang oh. Nakadalawa na ako eh.
Kasi nagkakalat yung mga balahibo niyan. Tapos sinisipsip ng aircon ho yung pag lumilipad yung balahibo, sinisipsip ng aircon yun. Tapos lilipad-lipad yan sa loob pagka mainit. Lumilipad yan dyan. Ay paano naman yung ibang pasahero? Siyempre, ibang pasahero, eh, katulad ko rin Marte, sabi nung <laughs> siyempre ganon, di ba?
Marte.
Ngayon eh, hindi siya marunong makiusap. Pag may dalang aso, makiusap lang siya kasi may mga driver kasi na ayaw din magsakay ng may aso. Yun nga iniiwasan, yung mga balahibo.
Na isa na ya.
Ano? Hindi ho sa kaartihan yun. Pinoproteksyonan lang namin yung ibang pasahero.
Paano masabi?
Kasi hindi lang naman siya yung pasahero sa araw na yun, no? Pwede kung babayaran niya lahat yung kita namin, yung gasolina namin, yung boundary. O, pwede yun. Kahit pa maghapon siya dyan sa sasakyan. <laughs> Di ba? Oh. Eh kahapon, medyo lumabas yung aking kwan. Lumabas yung aking pagka
Salbahe.
salbahe. Salbahe naman talaga ako eh. <laughs> Yung bumungad siya sa akin ng, "Kuya, babiyahe ka ba?" Sabi niya, ganon. Tapos eh, sabi ko sa kasama ko, "Sige, hatid ko muna ito." "Eh, may aso ako kuya eh, ganyan kalaki." "Ay, naku, hindi ho ako nagsasakay ng aso." Eh, ganyan lang naman yun eh. <laughs> Ganyan lang naman yun. Ano yung tuta? Ah, batuta. <laughs> Okay, para yung aso ko ganyan, no? <laughs> Hindi lumalaki. <laughs> Okay, mga kasabay.
Mas malaki pa nga tuta doon eh.
Oh. Eh, nagbitaw siya ng salita na kwan, na ang arte-arte ko daw. Malinis pa raw sa tao yung kanyang aso. Muntik ko nang lundagan eh, kakagatin ko na sana eh. <laughs> Kaya lang, nandito si Sante at saka si medyo nakapag-isip din ako ng maganda. Kaya salamat Lord, di ba?
Kahit sabihin mo malinis yun. Oo, amoy pa rin sa loob eh.
Naisip ko kasi yung pamilya ko eh. Sabi ko, pag ito pinatula ay muntik na ho talaga, pero sorry talaga. <laughs> Sorry talaga.
Sabi na sa inyo, hindi ako mabait eh. Marami nagko-comment dyan sa aking mga video. Mabait daw ako. Hindi nyo ako kilala eh. <laughs> Hindi ako mabait. Wala akong mabait na tao. Doon po sa may mga aso na dinadala kapag sila bumabiyahe, siguraduhin nyo po na nakalagay sa cage, no?
Lalagyan mo ng pamper. Lalagyan mo ng pamper.
At huwag nyo kalilimutan, mag-tip naman kayo sa driver. May mga dala na nga kayong aso, ayaw nyo pa mag-tip. Gusto nyo metro-metro. O dapat naka-diaper yun. Di ba? Para pag umihi o dumumi dyan, walang problema.
Oh, di walang kalat.
Ay yung iba, sasabihin pa sa'yo, ay hindi ito kuya umiihi, ay hindi ito kuya dumudumi.
Kaya lang mabaho yun.
Ano ka? Eh kumakain yan eh. Mabuti kung hindi yan kumakain. Hindi yan iihi, hindi yan dudumi. Kami nga mga driver, eh, namimilipit minsan ang sasakit ng tiyan. Habang nagdadrive, <laughs> eh, di ba naghahanap kami ng mga pwestuhan. Putik. O, di ba? Ay, yung mga aso, hindi naman yung nagsasabi na, uy, kuya driver, mamang driver, para. Kasi ako'y naihi. Ako'y natatae. Ganon. Wala naman ganun na aso, di ba? Siguro mahilig kayo sa dog style. No, siyempre, oh, dog style yun po yung gagamitan yung aso. <laughs> Yun yung ibig sabihin ng dog style. Lalagyan ng mga kung ano-anong klaseng lalagyan ng sapatos, susuotan, di ba? Yun, dog style po yun. Hindi yung iniisip nyo. <laughs> Okay. Buti na lang ho kahapon na ikwan. Talaga naisip ko yung aking pamilya.
Maliit.
Kung hindi, sabi ko, may mga estudyante pala ako.
Sana binitbit niya kasi ganyan lang na aso.
Ganyan lang daw yung aso. Eh, bakit?
Pero nakita mo, maliit ba?
Hindi, ano na yun, pang ano na rin sa tao yun eh,
Hindi maganda yung ganyan lang yung aso.
pang paano ng ulo eh.
Ay, ibig sabihin, hindi niya dala.
Pang-inis yun eh.
Hindi niya dala, kukunin pa
Kukunin pa lang.
Kukunin pa lang doon.
doon, ganyan pa lang. Ibig sabihin ng ganyan pa lang, dapat binitbit na niya kasi
Kain po tayo. Munggo lang po.
Oo,
Oh.
magaang.
ang liit pala eh.
Tama naman yung sabi niya, pare.
Oo nga eh.
Pagdating doon, malaki na.
Oo.
Ay, naku, kung nagsusupa.
Oo, malaki na.
Sasabihin nun, akala ko maliit. Ay, hindi, lumaki na eh. <laughs>
Kung maliit yun, di bit-bit sana niya. Eh kasi sa kamay niya, ganun lang eh.
Oo. Oo.
Pagdating doon, puta, aso na
Kape.
Lalo na tayo sa labas, lumaki na yan.
talaga.
Na.
<laughs>
Pang high blood talaga yun eh. Pang high blood eh. Na ano niya eh.
Barya lang kayo 100.
Dapat binitbit mo na kasi hindi maano,
Ay, wala. Wala pa po.
Ay mga kasawel, yun lang po yung paalala ko sa mga nagdadala
maliit lang eh.
Mamaya, wala pa akong pera.
ng aso.
Maria lang.
Oo, mahilig kayo sa dog style, pero pagdating dito sa mga public utility vehicle, kailangan po natin na sundin. May batas po dyan.
Naka-aircon.
20, tsaka kape.
May batas. Bago kayo mag-alaga ng aso, magbasa muna kayo. May batas po dyan. Hindi lang literally na kasama yung taxi, pero public, public transportation ito. Pang-public to ha. Ang mga nakalagay doon, tricycle, jeep, bus, yung mga ganyan. Hindi na kuhan yung taxi.
Hindi aircon yun, hindi aircon.
Hindi na isama yung taxi.
Ano, kakamay ko na.
Siguro kasi isa, dalawa, tatlo lang yung naisakay. Pero paano naman yung susunod, di ba? Yung susunod na sasakay, eh kung pag hinga nila sa loob, mahigop nila yung kwan, yung balahibo ng aso. Di ba?
Asma rin siya.
Pagdating nila sa bahay, tumutubo na sa likod nila yung balahibo.
Kunin ko na to.
Di ba? Oh, no! Yun po yung ating iingatan.
Ibaba mo baka mabigla ko.
Respeto lang po, respeto. Hindi po dahil sa maarte yung mga driver. Hindi po yun.
Tama na?
Saka, ayun, tatapatin ko na kayo. Yun nga, unahan nyo na agad. Kuya, bibigyan na kita ng pampa-vacuum mo dyan sa taxi mo. Eh di ang bilis ng taxi driver, may pampabacuum na siya eh, o 200. Di ba? Ganun agad.
Tapos hindi nagbabayad pagka halimbawa kumipot, puta ang baho
Tapos ang gusto pa, metro-metro.
Ay, oo.
niyan. Paano ka makakasama ko ng pasahero?
Kung isasama ninyo sa pag-travel yung inyong aso, di sa sarili ninyong sasakyan.
Yun.
Yun yung the best. Walang sisita sa inyo.
Hindi, pare.
Diba?
Sabihin mo, pasakan niyo yung puwet.
<laughs> Okay, yan lang po.
Ah, pare.
Mga kasawal,
Wala na.
Ah, mayroon pa.
bye-bye. Bago.
So wild!